Nadaragdagan ang bilang ng mga kabataan kumukuha ng kursong agrikultura. Malaking potensyal ng employment sa agrikultura, binigyang diin. Karagdagang detalye mula kay Mariel Baez.
Bagamat sinabi na bumaba ang interes ng mga kabataan sa agrikultura, ayon sa Dean ng College of Agriculture ng Benguet State University, Constantino Sudaypan, mas marami nag-e-enroll sa program ng agriculture.
I say that we are glad because as compared to other state universities, mga isang section na lang, dalawang section na lang.
Ayon pa sa Dean, patuloy ang pagtataguyod nila ng agriculture course sa unibersidad, sa suporta na rin ng iba't ibang nilang partners. Kasabay ng pagdami ng enrollees ay ang pagtaas din ng employment rate sa agriculture. Marami na rin kabataan ang nagsisimula ng kanilang sariling sakahan at nagiging agripreneurs. Isang palatandaan na ang industriya ay hindi na lamang tradisyonal kundi nagbabago at sumasabay sa panahon.
We try to talk to peer, uh, to, to some of the parents na uh, it's not to convince them to uh, to let their kids or their uh, children to enroll at agriculture or in agriculture, but uh, uh, siguro to uh, to consider to consider agriculture. After all, as uh, we have been saying, agriculture is the past, the present, and uh, the future. And it has been uh, proven in many angles, in many, uh, or at many times.
Sa pagtaas ng interes ng kabataan at pag-unlad ng anyo ng agrikultura, nagiging makahulugan ang mga aktibidad na nagpapaalala na may malaking kinabukasan sa likod ng salitang agrikultura. Mariel Baez para sa P I A News, Cordillera.